Okay, so guys, today's video, papalit tayo ng shifter selector kasi nasira nung subscriber yung kanya. So, kinuha na natin to. Okay, so yan na siya. <laughs> Kaka-engine swap lang nito. Pero, nasira na agad. <laughs> Nasira naman niya yung cambio. Ayan, so ito yung nasira niya. Yung collar, which is ayan, napaghiwalay niya yan. Pero given na rin na parang natig na siya, oh. Not unlike nito, na factory pa talaga. Ito parang natig na siya. So yun, papalitan na lang natin ng buo yan. Ayan. So yung collar na yan, naiwan dun. So yun yung tatanggalin natin. Tapos sasalpak na lang natin tong bago na to. Ayun. Hindi, tanggalin ko muna to. Oo, tanggalin ko muna to. So kung titignan nyo, wala na siyang cambio. Wala. Pwede ka na maghalo kayo ube. <laughs> Talaga to si sir. Nag-enjoy eh. Okay. Okay. So doon ako gagalaw. Ayun. Okay. Yeah. Okay, so almost out na. So, yun yung natanggal sa kanya. <laughs> Ayan o. Naputol niya yan. So, nakaganyan dapat yan eh. Ayan o. Nakaganyan o. So, nakaganyan siya dapat, pero nabali. Ayan. So, ganyan siya dapat. So, hugutin ko muna. Andun yung isa, nakakabit na.
Okay, so higpitan ko na lang. Nakabit ko na. Nakabit ko na ang ating... Oops. Where is it? There you go. So, nakabit ko na. Higpitan ko na lang to para walang shifter lash. When I say lash, para walang alog. Para firm siya. Okay. Okay. Tingnan natin sa loob. Okay, tingnan natin sa loob. This should be good. Grabe. Nangyari dito. Ayan. Alright. Yan, good thing na ganito na lang yung shifter niya. Kasi pag mahaba, <laughs> mas mabibira mo eh. Ito, okay na. Buti pinalitan niya. Yan. So, next job ay lagyan natin ng camber bolt. So, tanggalin natin yan. Okay. So, ito, tanggalin na rin pala natin to. At winalwal na niya. Ayan o. Oh, this one's tough. That's cool. Ay, lutong na. Lutong na. Ubos na yung ito. Ubos na yung mga mudguard. Okay, so tanggalin natin to. Kasi lagyan natin ng camber bolt. Uy, may 5 mm siya. Ay, 17 pala to. Ngek, wala akong pangontra. Try natin. Oh, kaya. Kinaya.
17 din ba ito? 17 din. Ayun, so ayan siya. Ito yung nakabitan na ng camber bolt. Yung sa unahan. Ayan. Sabog yung ano niya, yung ano ba to? Shock mounting, tsaka yung bearing niya, kaya hindi natin ma-align na maayos. Pero ayan, tumindig na. Ayan, tumindig na siya ng kaunti. Not unlike dito. Ito, di ko pa nakakabitan ng camber bolt. Ayun, negative na negative. Ayan o. Ayan siya. Negative na negative yung unahan. Again, dito sa kabila. Ayan siya. Sabog pa yung shock mounting niyan, tsaka mga yung bearing sa unahan. Pero ayan. Tumindig naman. Okay, so ayan na. Ayan na yung tindig ng isa. Ayan na yung tindig, zero na rin halos. Pero sabog na rin yung shock mounting nito, tsaka yung bearing talaga. Wala na sa gitna. Ayan. Okay, so ikot natin. Okay. Ayan. Lagyan ko na rin siya ng bagong battery tray. Inalambrehan ko lang for the meantime kasi wala siyang tornilyo. Tsaka yun, inalambrehan ko na rin yun. So ayan, ikot natin. Oops. Tagal na tulog ulit to sa amin ito. Parang isang linggo. Isang linggo din to natulog sa amin. Lo, lumayo. Okay, start natin.
Ang lalim ng preno. Ikutan natin isang kotse sa kabilang face. Dalawang saksak yung preno nito. Wow! May ano dito, oh, mga Lancer itlog, oh. Oh, mga Evo. Evo 3. Yun. So, ito yung isa kong kotse. Papa Rick, sama ka sa vlog. Sama ka sa vlog. Kamusta? Ito yung laki ng lupa nila dito. Papa Rick, lupit ah. Lupit ng lupain mo ah. <laughs> So, ito yung isa. Nakaalis na pala si ano? JR? Puta. Big times? <laughs>
28?
Oo nga eh. Gulat din ako eh. Ang bilis lang.
Ay, alis lang yun.
Oo nga.
Sino dalawang JC?
Nangulit pa nga sa amin yun eh. Yung pala, paalis na pala siya nun. Bilis lang niya, no? Bilis lang niya nakaalis.
Start siya ng February 14 na December.
Kailan ang baba nun? Ah, putang ina, Pasko pa.
Pag December, pa.
Parang ano yun, gumaba ng alak yan ah. <laughs> So ayan, oh, ito yung isa kong alaga dito. Alagang alaga, no? Parang hiyang to dito ah. Parang hiyang. <laughs> Uwi na to eh.
Mahal ng bayad niyan. Anong parang hiyang?
Mami Kit, mahal na araw. Ay, tapos na pala.
Parang hiyang mamaya sisindihan ko na yan.
Wag, mahal ang gasolina. Saan na may-ari nito?
Parang hiyang ha. Andiyan sa Negis siya na may-ari ng Negis.
Nakang puta, tignan nga. I-vlog nga na. Mami Kit, hello ka sa vlog. Hello, hello ka sa vlog.
Ano?
Hello ka sa vlog. Iba binablog kita eh.
Anak natin, ba't mo inilayo anak ng tete? Paano makikita ang kagandahan ko?
<laughs> Mami Kit, magtatambak ako na magtatambak dito ng kotse.
No.
Bakit?
Hindi po pwede.
Bakit?
Kailangan may bayad.
Magkano ang ano niyan, parking fee?
Sa'yo?
Oo.
Teka, wait. Ano ang klase ng... Depende kasi sa tatak ng kotse.
<laughs> Depende sa tatak.
Pagka medyo cheap-cheap, pwede nang walang bayad.
Ang hirap pala niyan.
Pero pag yung mga high-end, katulad niya na, hindi, iba klase, cheap na pero napakaingay yan, mahal ang bayad.
Eto cheap naman to eh. Ha, mahal ang bayad.
Alam mo bakit? Nakaka-istorbo ka eh.
Dito ako may hawak dito. Pag yung sa loob, 500 yun eh.
Maraming tatak yan, pero napakaingay, nakaka-istorbo ka.
<laughs> Ayun na, paparik yung ano dating katok. Ayun na yung dating katok. Oo.
Ito mo makina.
Oo, palitan ng makina. <laughs>
Ayos na pala.
Tingnan natin yung ano yung may-ari nito, no? Parang negosyante na ata ito eh. Ayun nga. Meron po ba ditong ano, may langis kayo?
Langis, wala pre. Naglalagay ka ba ng kape sa kotse?
<laughs> May
Lagyan natin yung lalagyan mo ng langis ng kotse, ng ano.
Naka-vlog ka, Jay. Naka-vlog ka, Jay.
Naka-vlog ka ba?
Ano ka ba naman?
Naka-playing yan?
Oo. Uy, grabe ka. Boss. What kind of entrepreneur are you?
Tangin ng entrepreneur yan.
Ha?
25 pesos nga hinihingi ko sa bata.
<laughs>
Kaya ako nandito na nga 25 pesos sa bata eh.
Bakit ka nangihingi?
Mabibili na ako sa Shopee pre. Eh, kulang yung nasa Gcash ko.
Ah,
Buti binigyan ako. Mabait na bata.
mabait, no? Tangina, okay ah. Okay ngayon.
Ayos yan ah. Tangina ano.
Body cam to, ang tawag dito.
Tangina hindi kasya sa akin yan.
Adjust natin.
Tangina sa braso ko lang ata ka.
<laughs> Hindi, chinek ko lang yung ano.
Ay, hindi mo ba ano? Hindi mo ba kunin?
Hindi, pag nakuha na yung puti, eh, ngayon kukunin.
Tangina pre, nagano ka pa rin ba motor? Yung harap nung sa akin pre, may nginig.
Bakit?
Hindi ko alam kung dragging o ano.
Nginig! Paano nginig?
Vibrate. Rinig na rinig eh.
Baka yung ano mo, mga mounting mo sa unahan. Mounting mo sa busina.
Di naman eh. Hindi ko alam eh. Papacheck ko pa nga din sa ano.
Kailangan kalas yung unahan. Tapos, road test mo. Yan ang Yes!
Ano, baka posibleng yung busina, baka maluwag, no?
Ang bigat nung busina mo eh. Puking pang kotse yun eh.
Na kasi. Palitan ko na nga lang pot-pot dyan.
Ba't kasi ano eh? Ha?
Pot-pot ang kano. Pandesal.
<laughs> Nagawa mo dyan? Bantay ka dyan?
Nagkakape. <laughs> Nagkape.
Tangay. Matindi ka talaga. Dito muna ako, Je. Sisimba ako eh. Bye-bye. Ito na ako, Papa Rick.
Ano doon? Doon, nakita mo ng kapatid mo doon?
Oo.
Okay pa naman.
Okay naman. Parang nambuburaot ng 25 pesos.
Ito naman talaga, oh.
<laughs> Papa Rick, dito na ako. Bye-bye.
Ah, binisita mo lang.
Oo, eh, nano ko lang. Kasi baka ano na eh, naka-clamp na. <laughs> Hindi kasi dadaling ko yan doon mamaya pag binalik ko na to. Pero mamayang gabi pa naman.
Kahit bukas na.
Kahit bukas na, Papa Rick. Bukas na lang, Papa Rick.
Pagod ka na eh.
Oo nga eh. Dalawang kotse ginawa ko ngayon eh. Dito muna, Papa Rick. Thank you. Ayun oh. So, okay. So yan, that is it for this video. So, stay tuned for upcoming vlogs and mga project builds natin. Again, this is DCWORKZ. Always maintain your car. Always love your car. See you in the next vlog, guys. Bye!